Good morning, good morning, good morning mga ka-super. Woke up like this. <laughs> Tinanghali ako ng gising. seven thirty A M Hindi nag-alarm yung aking cellphone na lobat ata. Antay ako ng antay ng alarm. Sabi ko, ba't wala pang alarm? Maaga pa ata. Kasi pinapatay ko lahat ng alarm kasi nga pag Monday, ang daming naka-alarm pag may pasok. Eh, walang pasok. Sabi ko, patayin yung lahat ng alarm. Isa lang ang alarm, six. Hindi nag-alarm. Nakakaloka. <laughs> September one na! Yung unang araw ko na September one. Tanghay ng hali si Madam Negosyante. Ay, oh, sarado pa, oh. Sarado pa ang Rosejamminimart, oh. Okay lang. Buti na lang Sunday. Oo, nakabawi naman. At saka seven, hindi pa naman ganun katanghali. Oh, diba? Aha. Oh, diba? Yung mga pusa sa labas nag-aantay na magbukas. Nakakaloka. Aha. Ayan. Oh, good morning, good morning. Welcome September. Ber months na. Merry Christmas. Mabuhay. Goodbye, August. Welcome December. December, September. Ber months na. Good morning, good morning, good morning. Energy. Hakoteveryone. Mamaya sa Puregold. Kita kits. Ayan. So magbukas muna ako. Good morning. Binamano natin ay bigas. Tsaka cream silk, one hundred forty-four pesos. two hundred ang pera. Sinuklian natin dito sa ating Benamano Ipon Challenge. Welcome ang swerte ng September.
Nakalimutan ko yung
Oh, itlog pa. Merry Christmas!
The music One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
To come from afar. The angels sing a newborn today. That man will live forevermore because of Christmas Day.
Christmas Day!
From the song the angels sing, listen what they say.
Merry Christmas! <laughs>
That man will live forevermore because of Christmas Day.
Toilet? Ilan?
Oh my Lord, you sent your son to save us, oh my Lord. You barely said to give us, oh my Lord. Then save it and save us, then nothing reach much more.
Okay na po ito?
Oh my Lord, and in the crowd they found him, oh my Lord. A golden halo crown him, oh my Lord. They got all around him to see him and adore.
September na eh.
Oh my Lord, you got us reason, oh my Lord.
Berna.
You came with the religion, oh my Lord. And full of every they realize what they had.
Ay, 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 gusto ko pa iwan. Alin? Ah, sige po. Apo.
Christ alone the new Gloria, in excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo.
Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa kapag simbahan.
Ano ng simbahan?
At huwag nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad at masiglang tumuloy ang ating simbahan. Ang tuluyan ng tayo, lahat ay manalangin ang Kapag na tayo'y magkakaroon ng
Pampanay Paramdam siya. Bendisyon.
My idea of a perfect Christmas is to spend it with you.
Ay, eight po yan.
In a party or dinner for two, anywhere you do.
Regular six nine. Two nine six six.
Celebrating the Yuletide season always lights up our life.
Nine five six. Eight five. Zero nine.
Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends you'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights all over town.
Sixteen po ito.
Children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair.
Saan na?
Out in the cool breeze of December, sparkling lights all over town.
Yan nga eh. September one, September one.
Children's carols in the air, by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair.
May ano ka ba dito? Oo. Ayaw mo na. One oh two. One oh three. Ang sabi ko sa'yo. Buti may barya ka na. Oh, wow.
I can't think of a better Christmas.
Thank you. thirty-two. Sixty. Sixty-seven. Sunod-sunod ang Tomers ng Rosejamminimart ngayong September one. Go, go, go! Let's go! Fight, fight, fight! Pasok mga suki!
Kwentahin na rin natin ang ating sales ng month of August. Naniniwala ba kayo sa ghost month? Sabi nga nila, ang August daw ay ghost month. Pero nakikita-kita ko sa aking monthly sales, mukha ngang na-ghost month ang Rosejamminimart. Kasi feeling ko hindi ko pa nakocompute, medyo bumaba ang ating benta ng month of August. Pero okay lang yan, babawi tayo ngayong bermonths. Malapit na ang December, kaya i-ready na natin ang ating mga sarili. Go, go, go! Fight, fight, fight! Laban lang! Think positive! Talaga nga naman, unang araw pa lang ng bermonths, ramdam na ang Kapaskuhan sa Rosejamminimart. Welcome mga suki! Merry Christmas! Hindi nga ako nagkamali, mukhang bumaba nga ang sales natin ng month of August. Okay lang yan. Sa ating next vlog, isi-share ko sa inyo kung bakit bumaba ang aming benta ng month of August. Abangan nyo yan.
Yeah, but this uh, this side, this side, this side, I don't have small like this. This uh,
Tayo na sa Puregold, tayo na sa Puregold. Hakot everyone ngayong September one, twenty twenty-four. Let's go! Maulan ang ating hakot everyone mga ka-super. Iwan mo na si Indoy. Yan, maulan, ulan, ulan, ulan. Let's go na sa Puregold. Maulan, maulan. Kaya kasama natin ang ating super hot hot. Tayo na sa Puregold. Hakot everyone. Dito na tayo sa Puregold. Mga condiments. Yan o. Spag sauce. Yan. Suka toyo. Kuha lang tayo ng ilan-ilan lang. Hindi naman tayo kukuha ng per box <laughs> kasi wala tayo budget. Unti-unti lang. Yan.